Naghahanap ka ba ng extra income? Makapal din ba ang mukha mo tulad ko at gustong-gustong magsalita sa harap ng kamera? Gusto mo rin ba maging TikTok affiliate pero mahiyain ka? O baka naman TikTok affiliate ka na pero nahihirapan ka dahil paonti ng paonti ang views ng bawat videos na ginagawa mo? Kung isa ka sa mga nabanggit ko na yan, pakinggan mo tong video na to. Hi! Ako nga pala si Mara, isang TikTok affiliate. Lately, dahil sa mga onti ang views ng bawat videos na ginagawa natin, alam ko possible yung ilan sa inyo ay nawawala na ng pag-asa. Pero napag-isipan ko na gumawa ng mga videos tungkol sa pagti-TikTok affiliate. Sa dami na ng mga nagti-TikTok affiliate na ultimo mga artista, pinapasok na rin ang mundo ng pag-a-affiliate. For sure, nawawala na ang iba sa inyo ng pag-asa sa pagbebenta. Baka dumating na rin kayo dun sa point na gusto nyo na rin mag-quit kasi parang feeling nyo walang nangyayari. But I want this video of mine na maging isa sa mga sign ninyo na magpa-motivate at magpatuloy kayo sa mga ginagawa or gagawin ninyo sa pagti-TikTok affiliate. Kung umabot ka sa part ng video ko na to, napakaswerte mo dahil may i-disclose ako sa inyo na mahalagang impormasyon na ayoko naman talaga sanang i-share sa lahat. Pero para lang ma-motivate ka na magpatuloy, i-share ko na. Lately, as in below 100 views lang ang mga videos na ginagawa ko. Pero guess what? But guess what? I was still able to have that commission. As I speak, tignan nyo naman yung views nitong videos ko na naandyan sa baba. 156, 36, and 137 views lang. And iisang product ang pinopromote ko dyan sa tatlong videos, which is yung wireless or Bluetooth karaoke set with 2 mic. Kung ikaw may ganyan ka na videos at ganyan lang ang views, for sure mawawalan ka ng pag-asa. But look, ng September 6, may isang bumili niyang karaoke set na yan. Nung September 7, merong dalawa. Ang commission ko sa product na yan is around 35 pesos each, as in isang product. So imaginein mo, nagkaroon agad ako ng commission dyan sa tatlong videos na gaganyan lang yung views. Another video is etong nandito. 31 views lang siya. Pero dun sa 31 views na yun, meron at least isa na bumili doon sa video na yun. Sa totoo lang, pag tinitignan ko yung views ng videos na hindi ko pa tinitignan yung mga commission ko, nakakawala talaga siya ng pag-asa na parang, hala, bakit sobrang onti ng views ng videos ko? Ginawa ko naman yung best ko. Pero after kong makita yung commission tab, nabuhayan talaga ako. Oo, malaking tulong kapag malaki yung reach, malaki yung engagement ng bawat videos mo, pero hindi porket maliit ang views ng videos mo, eh wala nang bumibili sa'yo or wala nang bibili sa'yo.
Imagine with that kind of views, I was able to reach that one. Pero wait lang, baka umasa kayo na isang araw lang yan. Hindi yan isang araw lang ah, or hindi yan dalawa, tatlong araw lang. Pero sana nakukuha nyo yung point ko na huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kahit isang view lang yan, kahit pamilya mo or panay yung mga kaibigan mo lang ang nanonood ng videos mo. Meron at merong point or dadating sa point na merong bibili at bibili sa products na ginagawa or pinapakita mo. Meron akong mga kakilala na sinasabi nila na nahihiya silang mag-affiliate, paano ko daw nagagawa na nagsasalita ako sa camera nang hindi nahihiya. Siguro may isa akong masasabi doon sa part na yon. Ako yung tao na gusto kong pagkakitaan yung kakapalan ng mukha ko, yung ingay ko, yung kadaldalan ko. Mukhang pera sa paningin ng iba, pero yan ang tinatawag na diskarte. So sana kung kayo ay nahihiyang mag-affiliate or kayo ay affiliate na nawawala ng pag-asa, sana itong video na to ay matapos ninyo at na-motivate kayo. So madami pa akong gagawin na mga videos tungkol sa pag-affiliate. Tatry ko na mag-share ng mga kaalaman ko sa pag-affiliate para mas ma-motivate kayo na mag-push na, go na at wag nang mahiya. So, yung mga product na pinakita ko sa inyo kanina, yung mga microphone, yung bag, ilalagay ko na lang din dyan sa yellow basket, no? Para kung gusto nyo, since ngayon ay Christmas season, pwede nyo ring i-share na pwede siyang Christmas gift ideas. O, diba? So, ayun na. Ang haba na nito. See you on our next video.